Good morning, guys. Bibili tayo ng mangga, guys. Yan guys, mangga, oh.
Yan, boss.
Yan, mga mangga. Makakapili ka lang dito, guys, oh. Yan, dito tayo. Ayun guys, early, early in the morning talaga, guys. Ayan, umagang-umaga pa, guys. Ayun guys, maagang maaga pa tayo ngayon, guys. Madilim na umaga, guys. Guys, ang karnihan, guys, oh. Yan. Ang daming tinda dito, guys, sa mga gilid-gilid lang ng pato. Yan, yan. Yan guys, dito na tayo.
Ay, sa'yo yan? Yeah.
Hi guys, busy-busy ka, guys, ha.
Oy, ano yun? Ang aga naman yan.
Yan. Sa'yo na nga lang.
Ano yan?
Papunit. Sa'yo na, ha. Oh. Kaya Ate P.
Okay, sakto naman ata to.
Yung kapo niyan, pakipunit na lang. Yes, ayan, naka-live ka. Okay, thank you. Ayun guys, dito oh, sa karnihan ngayon. Sa karnihan, ayun, may manok. Ayan lang, oh. Dito naman tayo sa isdaan. Bangus, oh. Bangus, sa kabila, manok. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan, bangus, tilapia. Guys, napakaraming tao na, guys. Okay. Thank you for watching.